Hello guys, aga pa tayo kakain ng gulay para hindi tayo mabiktima sa gugmang giatay. <laughs> O siyempre, samahan natin ng mga ganito guys, oh. Mm. Mm, di ba guys, oh? Ay nako, kakain kasi tayo ng fresh gulay para hindi tayo mabiktima sa mga gugmang giatay. <laughs> Dagdagan natin ang ating gulay mga da. Mm. Walang masahog-sahog yan guys, kaya siyempre lalagyan natin ng junk food para hindi tayo maaga maging ubod-ubod. <laughs> Woo! Di ba? Grabe yan ah. Mm. Mm. Pisik-pisik lang yan guys. Mm. Ang sarap pa naman ng junk food ko guys, oh. Parang nasa Pilipinas ka lang nakakain ito. At saka ihalo-halo. Mm. Di ba? Yummy. Mm. Mukbangin. Mm. Grabe to crispy. Mm. Breakfast kasama ng tanghalian. Mm. Mm. Napakagwapo ng kamatis niyo, no? Kasi gwapo ko. <laughs> Mm. Mm. Grabe ka namin. Manamis-tamis. Mm. At saka haluan mo nito, oh. Mm. Mm. Grabe. Kumain tayo ng masustansyang gulay para hindi tayo mabiktima sa gugmang giatay. <laughs> Siyempre, samahan natin ng kamatis para magiging sweet and sour ang pag-ibig natin sa kanya. Aw, na, ano kaya mo ya? Mm. Grabe. Mm. Mm. Dinig niyo ba yung ano ko dyan, crispy? Mm. Samahan natin ng mangga para hindi tayo maging tanga sa pag-ibig na walang kwenta. <laughs> Mm, tingnan nyo. Grabe kasi. Mm. Pangulat. Mm. Grabe kaya guys. Kasi yung yummy ko. Mm. Siyempre guys, samahan natin ng gatas. Preskong gatas. Para hindi tayo maubusan ng gatas. <laughs> Mm. Grabe. Ano kaya dito ang resulta? Di ba, ali, malapit lang ng C R dyan. <laughs> Grabe na, hindi ko makapagsalita. <laughs> Mm. At meron pa guys, ang pinaka-crispy kong pag-ibig para sa kanya. Hmm? Grabe! Grabe dito! Mm. Ito lang naman guys ang tinapay na inapak-apakan ng mga ibang lahi. Napakayami, grabe. Mm. Mm. Mm.
Grabe! Grabe na. Grabe.